Hello mga pare koy. May nagtanong sa akin, isang kaibigan natin medrep. Dati rin kasi akong medrep. So, ang tanong niya, anong pinagkaiba ng pagiging medrep sa pagiging Grab? Sa pagiging medrep, ang ginagawa ng medrep ay magbenta o kaya mag-promote ng gamot. Tapos sa pag-grab naman, pagdadrive at paghahatid ng mga pasahero sa mga pupuntahan nila. Sa pagme-medrep, ang kita nila nakabase sa sahod. Sa pagka-grab, ang kita ng Grab driver ay nakabase sa pamasahe ng passenger nila. Tapos, ang performance ng medrep ay nakabase sa benta. Sa pagga-grab naman, nakabase ang performance ng pagga-grab sa dami ng rides o kaya dami ng booking. Sa pag sa pagme-medrep, meron kang boss or kaya amo. Sa pagga-grab, wala kang amo. Sa pagme-medrep, may sinusunod kang oras. Mas maraming ginagawa pag araw. Tapos sa pag-grab naman, wala kaming sinusunod na oras. Ang pwedeng bahala sa oras mo, pwedeng panggabi o kaya pang araw. Nas depende na sa amin yun. Tapos, sa pagme-medrep, meron kang incentive. Meron din naman sa Grab pero maliit lang. Hindi katulad sa pagme-medrep, pag kumota ka sa benta mo, pwedeng nasa twenty thousand o pataas yung commission. Sa amin, mas mahalaga yung pamasahe ng pasahero sa dami ng booking. So, yun lang naman ang pinagkaiba. Salamat!